Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on the search.
And we are back again mga kalapatids dito sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Welcome back sa ating channel. Ito pong inyong nakikita, ito po ang ating service na pang Wave 100 fairings. Ito po ay ating binabago ang kulay dahil luma na po yung ating mga fairings at kailangan pa na pong palitan ang ating mga kaha ng ating mga motor. Kaya po kailangan po tayo ay magpalit ng kulay para po dito sa ating mga fairings. Ngayon po mga kalapatids ay pakikita ko po sa inyo yung pong ginamit kong pang spray dito sa ating fairings na ito. Ito pong Bosny Primer Gray. Yan po muna ang inyong i-spray dito sa inyong fairings. Ayan. Bago nyo po kulayan ng talagang kulay niya na Bosny. Ayan, spray. Ito, ang kulay po nito ay grass green. Ayan. Regarding po dun sa dati niyang kulay mga kalapatids, ay ito po ang nakalagay sa certificate of registration na ang kulay po niya ay kulay green talaga. Ayan, kulay green. Kaya po ito po ang ating kulay na binili. Luma na po kasi yung mga color ng ating mga fairings, kaya ating pong inisprayan ng panibago. So ayan. Dito na po, no, hindi ko na po naipakita sa inyo yung pag-spray natin ng primer gray. Pero ito po yung inyong bibilhin, no. Hindi po ako sponsor nito mga kalapatids. Ito lang po ang ating ginamit, ang Bosny spray. Ayan, dito po sa ating mga fairings para po sa ating Honda Wave. Mamaya po ipakikita ko sa inyo ang kinalabasan po ng ating pag-spray dito sa ating mga fairings. Kung ano po yung dati niya at yung pong upgraded na Honda Wave na ating ginagawa ngayon. So ayan, sisimulan na po natin ang pag-spray dito po sa ating fairings na ito. Siya nga pala mga kalapatids, no, kung kayo po ay magsisimulang mag-spray ng inyong mga fairings, kailangan po na meron kayong liha. Ito po ay akin pong pang-finish. Ito pong liha na binili, ito po ay 1,000. Ayan, no? 1,000 po ang bibilhin nyo muna. Tapos bumili rin kayo ng liha na 400.
Una po mga kalapatids ay lilihahin nyo muna sila ng liha na 400. Yan. Meron po kasing mga yung grit 400 po ang inyong munang ang gagamitin dito sa inyong fairings. Yan. Palalabasin nyo po muna yung talagang kanyang kulay. Ito po mga kalapatids ay talagang niliha kong maigi. Ang gagawin nyo mga kalapatids ay ito pong pagliha nyo nito, ibababad nyo po sa tubig. Kailangan po may tubig para babasahin nyo muna siya ng tubig bago nyo lilihahin. Ayan, para lumabas yung talagang original niyang kulay. Kapag ka lumabas na yung original niyang kulay, ayan, at nalihan nyo na ng grit 400 na liha, ay saka nyo po siya i-sprayan ng primer gray. Pero syempre kailangan hugasan nyo uli itong nilihan ninyo na fairings. Hugasan nyo muna uli bago nyo siya isprayan ng primer gray. Ayan. Napakadali lamang po mga kalapatids. So ayan, magsisimula na po tayong mag-spray nitong Bosny na grass gray. Grass green ang kulay. Sorry po, grass green. So ayan. Ganito lamang po ang pag-spray niyan mga kalapatids. Huwag niyo pong itututok kasi pagka po inyong itinutok ay maglalawa po ang inyong pag-spray. Ang kinakailangan lamang po ay pahapyaw lamang, tulad po niya, no. Ayan, ganyan lamang po pagkulay. Ayan, no. Ayan, ganyan lang sa umpisa.
Yeah, let's go.
Medyo kakalog-kalugin nyo. Ayan, no.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.
Ayan.
Gonna go far, man, listen to my words.
Ganyan lamang po ang inyong gagawin. Pahapyaw lang.
Gonna be a star, man, life's like a blur.
Huwag nyong itututok dahil kailangan malayo siya.
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
Maglalawa po ang inyong
I'm nasty, ain't nobody able to catch me, they gasping.
pagkukulay. So kailangan ang pagkukulay ninyo ay malayo.
I cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly.
Balikan na lamang po natin yan mamaya. So ayan, oh. Nung una ay hindi ko pa po kabisado ang pagkukulay dahil binabayad ko pa <laughs> nga po ito. Eh ngayon, napapanood ko po sa YouTube kung paano, napakadali lamang po pala.
I fight to live,
Ako na lamang po ang gumawa. Kung kaya nyo naman po na kayo na ang gumawa, kayo na lamang po ang gumawa para iwas gastos.
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.
Ina-upgrade po natin ang ating motor.
I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hear me All the crowds ripping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't stopping, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man.
Yan. Ganyan lamang po ang pag-spray. Nung una kasi mga kalapatids, ang ginawa ko, nirekta ko agad sa ating fairings, no? At ang nangyari ay bumula.
Every single track got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah.
So ayan, bumula po yung ating
I wanna live, I'm cold inside,
unang attempt dito sa ating mga fairings. Nung una hindi ko pa alam ang proseso.
just to feel alive. I fight to live, I fight to strive.
O kailangan palalabasin nyo po yung kanyang
One day I'll have what I want in life.
original na kulay. Ganyan lamang po ang inyong gagawin. Pahapyaw lang. Huwag nyong itututok masyado.
Yeah. All day and all night, we stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb.
Ayan, oh. Nakita nyo na, oh.
We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.
Ayan. Ako na lamang po ang gumawa.
We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough.
Pwede rin pong manood kayo sa ano, sa YouTube at para malaman ninyo ang iba pang diskarte. Pero ito po ang aking ginagawa ngayon, no? Nilagyan ko muna ng primer. Primer gray. Yan. Service po ito ni Kalapatids Pigeon Loft. Yan. Kita nyo na, oh. Ayan. Kita nyo? Napaka-glossy. Nung una po mga kalapatids ay hindi pa po ako marunong. Nagbulaan po itong mga to. Kailangan po ay lilihain talaga na may kasamang tubig para makita nyo ng personal yung talagang kanyang kulay, yung dating kulay. Kailangan mapalabas ninyo yung kanyang dating kulay.
It's too late now, I remember
Yan. Yan, pinalabas po natin yung dating kulay nito. Kaya po ganyan, no? Ganda, oh.
everything, and how careless we could be, and how careless could be, and how careless we could be.
Oh, kintab, oh. Tayo. Buti, nakabili pa.
Ayan. Oh, kita nyo? Ganun lang kasimple mga kalapatids. Pagka gusto nyo mag-repaint ng o baguhin ang kulay ng inyong fairings sa motor. Ayan. Pagtsatsagaan nyo talaga. Medyo masakit nga lamang po dito sa ating mga daliri. So ayan, yung pagliliha. So pagtsagaan lang kaysa magbabayad pa kayo. So ayan mga kalapatids, mamaya po ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng ating Honda Wave 100.
Nice. Meanwhile,
We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away.
A few minutes later.
We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled.